Good morning! Good morning guys! Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon. Ito guys, nagluto po tayo ng simpleng ulam, ampalaya. At nilagyan ko siya ng ito guys, uh, sausage. Ayan, ang una kong ginawa dito, syempre niluto ko muna itong sausage para maluto siya guys. Tapos niyan, nilagay ko na lang siya sa gilid. Tapos, pero hindi ko siya nilagyan guys ng mantika. Kasi magmamantika naman siya ng kaunti. So yun, hindi ko siya nilagyan ng mantika, itong sausage natin. Tapos, nung naluto ko na, nilagay ko sa gilid. Nilagyan ko siya ng mantika. Itong ating kawali. Pagkatapos, inano ko ang sibuyas. Kasi ako guys, sibuyas lagi ang nauuna na nilalagay ko sa kawali. Kasi madali kasing ma, ma, masunog yung aking bawang. So, lagi kong inuuna guys, ang aking sibuyas. Pagkatapos, pag nag-brown na ang aking sibuyas ng kaunti, lagay ko na ang aking bawang. Tapos, nung naano ko na ang sibuyas at bawang, nilagay ko na itong aking ampalaya. Tapos, pinaghalo-halo ko na lahat. Ayan. Kaya nalita ko na nagano dito, nag-video kasi nga nano, nakikinig kasi ako sa Words of Wisdom. So, nung naalala ko na kailangan ko palang mag-video, ayan. Inano ko muna yung aking pinapakinggan. So, ito ngayon guys. Ayan, nilagyan na natin siya ng vegetables powder. Hindi ako naglagay ng chicken powder kasi wala kaming chicken powder. Pinatapon na yun guys. Vegetables powder lang ang aking nilalagay. Tapos, paminta. So, ayan. Nandyan na lahat. Ang mga recados, kompletos recados. Simple lang to guys. Pero napaka-yummy. Yan, titikman na natin kung dadagdagan pa natin siya ng asin o ano man guys. So, ayan. Simple lang na pagluluto ng gulay. Ayan. So, yummy na. May ulam ka na. Ayan. Tapos, dalawang itlog.
Okay. Malasang malasa na siya guys. Di ko rin siya nilagyan ng patis. Di ko siya nilagyan ng asin. Ayan, malasa na siya dahil dito sa sausage. So, ayan guys, mayroon na tayong ulam. So, patayin na natin ang apoy. Ayan. Mayroon ng ulam para sa tanghalian guys. So, happy Sunday everyone! Ingat-ingat po tayo dahil papalamig na po ang panahon. Ayan, mag-safety po ng inyong mga katawan kasi marami pong nagkakasakit, maraming nagkakasipon ngayon, marami rin nagkakaubo. Dito sa Hong Kong, uh, pag nakapunta ka dyan sa ano, sa mall, ang daming ano, kasi dyan sa mall eh, marami kasing mga doktor dyan na clinic. Yan, marami kang nakakasalubong, marami kang ano, makikita na inuubo, may sipon, lalo na mga bata at matatanda. Ayan guys, kaya ingat-ingat po tayo. Have a blessed Sunday everyone. At huwag po kayong ano sa inyong mga kalusugan. Lagi po ninyong unahin ang inyong mga kalusugan. At iwaglit muna ang inyong mga problema dahil lagi kayong nag-iisip, may stress lang kayo. Baka ma-depress pa kayo. Kaya ingat-ingat po tayong lahat guys. Payo po ni Ate Perla Flores po ito guys. So wag po tayong mapabaya sa ating mga katawan, sa ating kalusugan. Ayan po guys. Thank you for watching. Thank you for following me guys. At please lang po, pa-subscribe naman po sa aking channel, Perla Flores ninety-five seventy-one po. Thank you and more God bless po sa lahat. Babus!